So itong influencer na to ay sobrang yaman, pero ayon sa balita ay mukhang may malaki siyang problema ngayon. Ang pangalan niya ay Rd at mahilig na mahilig siya sa mga sasakyan. Isa siyang partner sa isang dealership ng mga exotic cars, kung saan nag-source siya ng mga mamahaling sasakyan para sa mga kliyente niya. Gustong-gusto din ni Rd magpasikat kaya madalas siyang mag-post ng mga larawan ng mga sasakyan niya sa Instagram para ipakita ang mga bago niyang sasakyan. Isang araw ay nag-post siya ng video ng isang rare six-wheel Mercedes-Benz at yeah, tingnan mo ang astig nga. Pagkatapos ay bigla siyang nakatanggap ng DM mula sa isang rapper. At tinanong siya ng rapper ng, "Uy, binebenta mo ba yung Benz na pinost mo?" At sabi ni Rd, "Oh!" Sabi ng rapper, "Kukunin ko na." At sabi ni Rd, "Sige." Kaya ibinenta niya na ang kotse. Tinitingnan ni Rd ang Instagram account niya at biglang pumasok sa isip niya na, "Ah, pwede pala akong magbenta gamit ang Instagram." Mabilis na naging malaking bahagi ng negosyo niya ang Instagram. Madami ang pumupunta sa page niya at doon ay makikita nila ang mga bagay na gusto nila. Pagkatapos ay nakikipag-ugnayan sila sa kanya at boom, kikita na siya. Dadalhin na niya ang bagong exotic car sa kanilang pinto at kukunin ang bayad. At dito, lahat ng bagay ay naging mabilis ang takbo. Nagtatrabaho siya, nagbebenta, at laging nakaabang 24/7. Nakapagbenta siya ng bagong sasakyan kay Jamie Foxx at sa kalaunan ay naging magkaibigan sila at madalas silang magkasama. Pagkatapos ay nakatanggap si Rd ng tawag mula sa isang producer na nagtatrabaho sa isang music video para kay Taylor Swift at sinabi nila, "Kailangan namin ng Bugatti para sa music video." Kaya nagrenta sila ng Bugatti mula sa kanya at lumabas ito sa video. Ayan, nandyan na. Dito nagsimulang kilalanin si Rd bilang isang car dealer para sa mga celebrities. Sa Instagram pa lang niya ay kita mo na agad na ang dami niyang kasamang celebrities. Ryan Crest, Floyd Mayweather, Migos, Jimmy Kimmel, Travis Barker, Bad Bunny, Quentin Tarantino, A$AP Rocky, Aaron Paul, Michael Bay at iba pa. Bigla na lang siyang nakikisama sa maraming sikat na tao. Kaya dito ay nagbukas si Rd ng isang car showroom sa Beverly Hills na tinatawag na Wires Only at lahat ng bagay ay maganda ang takbo para sa kanya.
Sa katunayan, sa sobrang ganda ng takbo ng lahat, kaya nagkaroon siya ng sarili niyang reality show na tinatawag na Million Dollar Wheels, hosted pa niya mismo at nasa HBO Max. Sa show, nagbebenta siya ng mga exotic cars sa mga celebrities tulad ni Kim Kardashian.
Oh my God.
I know it's been a while. What's up?
I love it in black.
So good to see you.
Oh my God.
What do you think?
Oh my God.
At kapag hindi siya nagsushoot ng show, ay sobrang abala pa rin siya sa paghahanap ng mga rare na sasakyan, mga boats at mga private jets para sa kanyang mga kliyente. Ang Instagram niya ay sumikat at umabot ng higit sa 1 milyong followers. At ayon sa mga balita ay sobrang yaman na niya dahil dito.
How much is your business generating per year?
Our business generates anywhere from $70 to $150 million per year.
Damn.
Grabe! 70 hanggang 150 million kada taon. Parang milyon-milyon ang kinikita ng lalaking ito para lang mag-drive ng magagandang sasakyan at makipag-hangout sa mga celebrities. Tawagin mo na akong baliw pero parang perfect ang buhay niya. Pero alam mo ba yung sinasabi nilang hindi lahat ng nakikita sa social media ay totoo? Kasi nga, madalas ang mga tao sa Instagram ay nagsisinungaling. Ayon sa mga balita ay hindi pala maganda ang takbo ng negosyo ni Rd gaya ng gustong ipakita niya sa mundo dahil mukhang hindi siya nakakapagbayad ng ilang mga sasakyan na kanyang nirerentahan, na nagsasabing may problema siya sa pera. Dahil imbes na bumili ng mga exotic cars at ipaparenta sa mga kliyente, ay sinasabi na nirerentahan lang daw ni Rd ang karamihan sa mga sasakyan at saka ito ipinaparent ulit sa kanyang mga kliyente, na hindi naman tama kung walang pahintulot at maaaring kasuhan siya dahil dito. Sinabi rin na nagbebenta siya ng mga exotic cars na wala naman siyang permiso na ibenta, kaya't hindi ito maganda. Gayun din, ang dealership niya na nag-ooperate sa Beverly Hills ay walang tamang lisensya o permits. At nang humiling siya sa lungsod ng mga tamang permits ay tinanggihan siya. Marahil dahil matagal na siyang nag-ooperate ng walang legal na permiso. Kaya tinanggihan ng Beverly Hills ang hiniling niyang permit. Kaya isinara na lang niya ang kanyang exotic car dealership. Hindi pa dito nagtatapos ang drama. Pero hindi niya ito pinapakita sa Instagram dahil nakakahiya. At syempre, mula dito ay nagsimulang bumabalik ang mga check-in niya at napansin ito ng mga tao at galit na sila. Maraming mga kliyente at kasosyo sa negosyo niya ang nagsimula maghain ng mga kaso laban sa kanya para sa iba't ibang bagay tulad ng paglabag sa kontrata, civil theft, pandaraya, panlilinlang.
Maling impormasyon at paglabag sa batas ng sasakyan. Bago pa man nalaman ni Rd ay may mga 12 kaso na laban sa kanya. At malamang mas marami pa ngayon. Ang mga demanda ay mula sa mga tao na humihingi ng libo-libong dolyar hanggang sa mga nagsasampa ng kaso para sa milyon-milyong dolyar. Hindi lang yon, isa sa mga tseke na isinulat niya ay di umano'y tumalbog. At ang tseke na ito ay nagkakahalaga ng $113,000 para sa MGM Grand Casino sa Las Vegas. At hindi nagbibiro ang mga kasino sa Vegas pagdating sa pera nila. Kaya inireport siya sa pulis at ang state ng Nevada ay nag-issue ng warrant para sa kanyang aresto. Sa huli ay natagpuan siya ng mga pulis sa Beverly Hills at boom, inaresto siya. Wala akong mugshot pero ganito ang hitsura niya sa tunay na buhay. Binayaran niya ang kasino at tinanggal ang mga kasong iyon, pero marami pa rin siyang mga kaso laban sa kanya. At hindi lang yan, dahil lalo pa itong lumala dahil kasabay ng mga pangyayaring ito. Ang asawa niyang si Samantha, na isa ring Instagram influencer, narito ang kanyang page. Well, nagkahiwalay sila at nagsimula ng proseso ng diborsyo. At isang buwan pagkatapos niyon, ay nag-file siya ng restraining order laban sa kanya na nagsasabing inaabuso siya at ini-stalk siya. Hanggang ngayon ay patuloy pa ang investigasyon at mga kaso laban sa kanya. Kaya abangan ang update.